Good morning, guys. It's foggy morning here in the Middle East. You know, ganda ng ating mga tanim na ampalaya. Yun pa yung iba sa loob. Foggy. Hindi natin makita yung mga buildings sa malayo. Meron akong papakita sa inyo. You know, isang bottle gourd. Pero marami pa dyan sa tabi. You know, bottle gourd 2, 3, 4. Marami pang iba. Ito pa. Bottle gourd 5, 6, 7. Ito pa. 8, 9, and 10 bottle gourds. Thank you, Lord. Marami pang ibang patola. You know, ganda ng paligid. Very foggy morning.